Hey guys, good morning. So amo talaga kadi kan ganap sa balay kapag buwas. So bali ali idi si Mama sa Ligao, nagpa-sentro siya ta babakal ngani siya ning nipa.
Pa.
Gagamiton ko pang bubong idto sa banyo ta nusad pa kadto sa dasimanan di natapos-tapos. Tapos mga palpak pa sa paggibo kaya amo ngani kadto nangyari kaya ako na sana magigibo. So bali kan nangyari ngani da man si Mama nabakal ta da naman kuno stock sa mga tinda ning nipa. Sabi ko anahaw na sana. So bali amo kan di man gilay nagbakal si Mama. Di next week na naman nga kadto magigibo. Tapos kan ginibo ko, tinarakad ko na nguna sa mga ritasong sobra ito para mabutangan na sana siyang ning bula pag sa susunod na semana. Tapos nagali man ngani kan si Mama kaiba si Ate Chi, nagpito sinira sa Manuyugan ta nagbakal sinirang duwang kasarig a butong. So gagamitin na pang balagbag para mabutangan so para maibutang so nipa na pang talaga kadi kan ganap sa balay kapag ma kapag buwas minali si Mama sa sentro.
Bubong.
<laughs> Maribok sa mga akus dawa na kita. Nang riribok ni katon tas nag-ayat kayang kwarta. Singko sa duwang sa dayet nagayat tig singko susad man sa dakula si Erwin nagayat man jis. Nagbara ta di natawan charis. <laughs> So, bali amo na katon ako pigi ayos ko yan so aking phone stand or selfie stick ta di ko nga ni napapakaray so aking video. So bali rinuluwas ko naman sa ibang mga bigbakal ni Mama tapos si Edlin rinuluwas niya sa mga luluto na nagbakal kaya si Mama ning tilapia. Sobra liso tinap, tilapia pigprito lang namo. Tapos nagbakal si Mamang balaw lada mi patis. So bali niluto niya so patis tapos sa balaw linuto man niya pigisa niya sa kamatis ni may lada. Tapos nagbakal si Mamang kulit baka. Wow, sarap. Sad pa kaya kuno siya ni kato tigbabakalan tadi man siya nakabakal tada man gid kulit or something. Basta kulang man. So kaya wana nagbakal siya. Tapos nagbakal man si Mamang pansit pang merindalan nga ni kinta kinangapon sa magatrabaho. Charis, joke lang, ako man sana sa magatrabaho. So syempre pag idi nga ni ako sa balay di ako namamaya na nagali akong makalat kaan. Syempre tigi ayos ko kung ano muna kan dapat mga ayos yan. Tapos nagbakal man ako ng martilyo kaya no sad mi sir tanang ramaraman sana akong mga tools na gagamitin ko pang kuha. Kaya sabi ko magibakal na nga nako ako. Tapos sa mga pako ready na kadto pirmi nagpabakal ako kay Mamang dakal pako ta irain ko nga ni so mga dapat irayon niya.
Siyempre
Daman aha, asahan na magagibo tas pag nagparapatrabaho kang wana kamali katon bayad six hundred na kan pinaka tap mm, bayad nga na tas pakanin mo pa pamerendalin mo pa. So rinuluwas ko na nga ni sa mga sabon na binakal ni Mama. Nagbakal na siyang durdakalong sabon ta syempre once a month man sana nagpadala ang aking efagngod kaya dakala na talaga. Nagbakal na siyang powder na sarig, mga shampoo, toothpaste, sabon sa baritang putol, tapos daon daw ni ano parang sa mga binakal na. Tapos bintang ko na kanito sa poro kina bintang ko ito sa poro so so lumang pigbutangan rang ano ka de plato. Ayan ang pansit. Tapos may tinapay man pala na binakal pang snack.
For the go. So, bali, so mga kurtina pala nidi sa kwarto ko, dinara ko kila mama, tangani nga nakang may makurtina nidto so kwarto ta, nganing may privacy man basang ta labi kabukangkang. <laughs> Kaman sana so kapitbahay namo dati bukangkang sanang bukangkang, maski may asawa man nagparabukangkang sa iba. So bali, amo ngani kadi so banyo na di pa natapos-tapos na, sobran man kaya sa kadakulo, kabulog man kaya.
Charis.
Sabi ng saday sana, labi kadakulo na so ginibo, kwarto na baga. So bali, ayan, binarutnan ko na so mga sabon didto sa puro ta abo ko pirmi sa eco bag nakabutang, tas nakasabit, abo kong lang kalat kaya sa balay. Gusto ko organize kan mga gamit kaya pag iyan talaga ako kila mama, nag-aayos ako, nagalinig ako kung ano kan mga titibigon, kung ano kan ugasan, pigugasan ko ta si mama. Siya man sana kaya kadalasan nagagibo ta si Edele minsan. Siyempre, si Junior nahirap sugoon, puro kaya mga sa lalaki. So, ayan lang muna for today's video. Bye bye. See you again.